Dahil nga sa sobrang kakabalita ng mga media natin tungkol sa mga wala ng kabuluhan. O, mantakin mo, meron palang successful na operation ng military against teroristas. Nakapatay sila ng 11. Mantakin mo, hindi man lang naibalita yan. Yun yung mga dapat ibinabalita eh. Oo, yun ang dapat na ibinabalita ninyo, yung success ng mga operations, ng mga sundalo natin, ng mga kapulisan natin, para naman ma-feel ng tao na safe pa din tayo. O sa paghihiganti daw, bakit naghiganti? Aba, eto, pakinggan ninyo mga boss.
Paghihiganti ang nakikitang motibo kaya pinasabog ang gymnasium ng Mindanao State University sa Marawi City.
Pero palaisipan kung papaanong naipasok sa loob ang bomba at kung sino ang nagpasabog nito. Live mula sa Marawi City, nagbabalik si Jenny Dongon. Jenny, gaano kahigpit ang seguridad ngayon dyan?
Cheryl, Jess, bantay sarado ang lahat ng entry at exit point dito sa Mindanao State University ng mga pulis at sundalo. Sila yung karagdagang tropa na pinadala ng AFP at PNP na magbabantay ng seguridad sa lungsod, lalo na dito sa MSU kung saan nga nangyari ang pagsabog kahapon. Napag-alaman.
Ayan, may nangyaring ganito. Meron ba tayong panawagan sa ICC pagka ganito? Di ba pag may mga ganitong nangyayari sa Pilipinas, yung ICC ba nakikita mong nakikialam? ICC ba narinig mo na at least man lang kinokondena nila yan? Wala, di ba? Pero pagdating kay Duterte, taing-tai sila. Yung mga Makabayan Bloc, pagdating kay Duterte, taing-tai sila. Pero nakikita mo ba itong Makabayan Bloc na nagkukondena ng nangyaring ganyan dyan sa Marawi? Wala. Oh, speaking of media, oh, ito bang mga media na ito, yung inireport na 2.66 billion, yung discrepancy na 2.66 billion, tapos ang kanilang ginastos 39 million pa lang. Ito bang media meron ng report tungkol doon? ABS-CBN, TV5, GMA, Kapuso, UNTV, lahat ng mga media. SMNI nagbalita na niyan. Oh, pero itong mga malalaking media outlet na ito, nakita nyo na ba na itinapik nila yan or ibinalita nila yung napakalaking discrepancy na yan doon sa kanilang hiningi versus sa kanilang ginastos? Nakita mo ba si Ed Lingao na nagpapaliwanag diyan sa kung paano, ano ba tong kanilang travel expense, ano ba yung kanilang travel allowance? Wala tayong nakikitang ganun. Kaya dito ka maiinis eh. Dito ka maiinis sa media kasi ang ingay-ingay na nung issue, ang ganda-ganda talagang tanungin ng mga congressman tungkol dyan, pero ang media sobrang tahimik. Dati yung mga media, konting kibot lang. Si Duterte nga umutot, umutot lang na ibabalita na nila eh.
Umuwi nga si PRD sa Davao, nagpahinga lang ng ilang araw eh, natulog lang at na-picture lang na natutulog eh. Eh buong termino ni PRD, ina-associate na siya sa bilang antukin ng presidente. Pero bakit ngayon ang media sobrang tahimik? Ang ganda nung expose ni Boss Dada tsaka ni Sas. Actually, nung nilabas natin yung kanilang 2 bilyones na hiningi 2.66 at yung kanilang gastos, di ko pa napapanood yung video ni Sas noon eh. O, pero makita mo nagkaparehas tayo ng paliwanag pati ng wavelength ni Sas pagdating dun sa issue na yun. Bakit kaya? Tayong mga normal na tao lang, naiintindihan natin yung lawak ng problemang yun. Bakit itong media parang wala? Hindi kaya, ito nagtatanong lang ako kasi siyempre pag may natira dyan, hindi kaya kasama yung media sa hatian dyan? Hindi ko alam, ako yung nagtatanong lamang. Ayun, yun ang ano natin. Kaya ewan ko dito sa media na to eh. Lahat na lang ng pinagbabalita, pati yung mga balita sa ibang bansa na ibabalita nyo. Yung balita na yung bata, mayroong nalunok na krus. Inoperahan sa liig, nabalita nyo. Hindi naman taga rito sa Pilipinas yun. Tapos itong mga ginagawa ng mga successful mga operations ng mga kapulisan at mga sundalo natin, which will give the masses peace of mind, hindi kayo nagbabalita, mga buwisit. Pag bumabiyahe ang presidente sa ibang bansa, lagi kayong kasama, mga hayop kayo. Pero kapag tungkol sa success at panalo ng ating armed forces pagdating sa mga kalaban nila diyan sa kabundukan, hindi nyo binabalita. Ito namang PCOO din, di ko maintindihan na PCOO, PCO, Philippine Communication Office. Kayo dapat ang nagbabalita ng magagandang ginagawa ng gobyerno. Ano pa silbi nyo dyan sa PCO kung wala naman kayo nababalitang maganda tungkol sa administrasyon na to? Ako nga, nagkakandahilo-hilo na ako maghanap ng mga gandang bagay ngayong administrasyon na to eh. Ginawa ko ng panata na pag may nakita ko, ibabalita ko kahit magalit ang mga ito eh. Dapat kayo, PCO, yan, gamitin nyo yung inyong pondo para iparating sa mga tao ano ba yung mga magagandang nagagawa na ng gobyerno. Ano ba yung mga panalo ng ating mga sundalo? Ano yung mga huling na ipanalo ng mga pulis? Mga ganun. Wala anong PCO. May naririnig ba kayo sa PCO ngayon? Kami nagtatanong lamang ha, asan na yung PCO? Philippine yung nagdapat na naglalabas ng mga magagandang ganap na sa Pilipinas. Yung PTV4, asan na yan?
Diyos ko po, sabi pa ni Alan Villahin, bawal magtanong. Hindi nagtatanong, hindi naman congressman yung mga yan eh. Mga taga-PCO, nagtatanong lang tayo kung nasan na yung mga balita nila magaganda eh. Diyos ko po. May ibabalita ba sila? I believe meron, Pepe eh. Maaring hindi ganun karami, but meron. Eh para saan pat nandiyan dyan sila? Magsilayas na sila dyan. Ang galing ni Trixie Cruz Angeles dati eh. Napakagaling na PCO secretary ni ano eh. Trixie Cruz Angeles, tinanggal-tanggal nyo tapos ngayon walay na. Dapat nga kayo yung unang ano eh, kayo yung unang nagbabalita ng as in, alam mo yung pro-government. Para naman makakuha kami ng magandang mga nagawa ng administrasyon at may balita namin dito. Pag chinecheck ko yung website nyo, walay. Walay. Oh. Oh, sabi nga ni Manny, baka daw ano, wag na daw ako magtanong. Grabe naman, nagtanong lang ako kung nasa na yung binabalita nila. Paano naman tayo magiging kriminal niyan? Oo, ito naman si Leila de Lima din. Isa rin to. At samantalahin na natin to. Ito rin, isa din to si Leila de Lima. Sasampahan daw niya ng kaso yung mga vloggers, vloggers, na bumabastos daw sa kanyang pagkatao. Diyos ko po, ikaw ang bumastos sa sarili mo eh. Ikaw ang umamin na nangangalunya ka eh, tapos magagalit ka kung binabastos ka eh. Ginawa-gawa mo yan, madam. Alam mo, sobrang ano ha, sobrang sensitive ninyong mga, sabagay, wala na siya sa gobyerno. Pero tinan mo ha, ikaw, nung nasa kulungan ka, sinisigaw mo yung malayang pamamahayag. Tapos ngayon, ididimanda mo yung mga vloggers, vloggers na nagbabalita ng kalaswaan tungkol sa iyo. Diyos ko po. Una sa lahat, kung hindi mo ginawa yung mga ganun, umamin ka eh. Umamin ka kay ano, di ba, kay Winnie Monsod? Frailties of a woman ka. Kung hindi mo ginawa yung mga yun, hindi ka nila babastusin, ma'am. Hindi ba? Oo. Oy, Garsky, loko-loko ka. Baka i-demanda ka nun, saba-saba. Ano ba naman yung masama sa sumubo ng saba? Ako rin sumusubo ko saba eh. O, hindi ba? Ah, oo nga pala, Eric Perez. Totoo yan. Hayop na PCO yan. Ibinalita nila yung number 2 sa ano ha, sa yung number 2 sa pinakamagaling na ahensya sa Pilipinas. Ibinalita nila pero yung number 1 hindi. Nako, bulok. PCO. PCO, Philippine Presidential Communications ano, Office. Mga bulok.
Diyos ko po, sabi ko nga eh, wala na. Yung mga dating nagsumisigaw kay Duterte ng freedom of expression, kaya si Maria Ressa, freedom of expression, si De Lima, freedom of expression, gusto nila yung mga detractors nila, yung mga hindi panig sa kanila, sasampahan nila ng kaso. Diyos ko po, nakakadiri kayo. Nakakahiya kayo. Bakit kayo magsasampa ng kaso? Pikong kayo. Magano kayo? <laughs> Mag-housewife na lang kayo. Kaya wag na kayo makialam sa politika, wag na kayo magpa-interview. Manahimik kayo sa bahay, magganchilyo ka na lang sa bahay. Madam Leila, total naman, sigurado ako na mapapalaya ka na ng lubusan. Huwag ka nang magpolitika. Huwag ka nang maging personality para hindi ka na napupulaan ng tao. Gusto nyo pala ng ano eh, gusto nyo pala ng walang may balita sa inyong pangit eh. Eh, huwag kayong gagawa ng pangit. Diba? Sabi naman, sabi tama naman, mayroon naman tayong freedom to file cases. Pero yun nga nakakatawa, mga hipokrito kayo. Gusto nyo yung malayang pamamahayag ng mga vloggers, vloggers tungkol sa mga nararamdaman nila towards you. Eh ano, gusto nyo sikilin? Gusto nyo manahimik sila? Una sa lahat, wala naman silang ibabalitang kabulastugan sa inyo kung wala kayong ginagawang makabulastugan dyan. Oh, hindi ba? O sige, tuloy na natin ulit. Naalala ko lang yun.
Isang improvised explosive device with high explosive o real high explosive RPG ang bombang sumabog kahapon. Kaninang umaga, dumating dito sa Marawi City si AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. para pangunahan ng command conference kasama ang mga opisyal ng PNP at local government unit ng probinsya. Ayon kay General Brawner, isa sa mga anggulong tinitignan ang posibilidad ng retaliatory attack o paghihiganti ang motibo.
Na retaliatory attack, paghihiganti. Kasi to, inako to ng ISIS, ng Islamic State. ISIS po yun. Sabi ko nga sa inyo, nung panahon ni PRD, nandito lahat sa Pilipinas yan. May Maute, may ISIS, may Abu Sayyaf, may NPA. Diyos ko po, ang daming problema. Alam mo, nawala yung mga yan. Nangawala yung mga yan. Alam mo ginawa ni PRD, bumili siya ng mga gandang mga kagamitan. Minodernize niya yung ating sandatahang lakas noong panahon niya. Nawala yung mga animal. Nawala sila. Ngayon, ba't nagsisibali ka na naman yan? Ano nangyari? O katulad dito, sabi nga na baka ano daw to, retaliatory. Eh bakit sinasabi ni Gibo Teodoro na ano ito, international ito? So kung retaliatory, tas international, anong ginawa natin sa isang international terrorist?
Hindi ba? So ano ba, mamaya niyan, ano na naman to? Maikonekta nyo na naman to sa Israel at saka sa Hamas, ha? Ang layo natin doon, mga boss, ha?
Maaaring buwelta ito ng teroristang grupo dahil napatay noong Biyernes ang 11 miyembro ng Dawla Islamia, kabilang ang bagong emir o leader ng grupo na si Abdullah Sapal. Kinabukasan, napatay rin ng Task Force Orion ng Western Mindanao Command sa Basilan ang leader ng Abu Sayyaf na si Mundi Sawadjaan. Pero hindi rin inaalis ang posibilidad na may kinalaman sa pagsabog ang grupong ISIS.
We're looking at all aspects. We're looking at all the angles. Remember that
Oh, sabi niya, hindi pa rin naman daw mawawala yung possibility na ISIS. O, syempre, hindi naman talaga mawawala yung possibility. Pwede nga kung ano eh. Lahat ng possibilities meron yan. The question here is, Romeo Brawner, supposedly Marawi is ground zero, if I'm not mistaken, ng gera, di ba? Marawi Siege. Yung university na yan, ground zero yan. I mean, dyan nagtago yung mga kalaban noon. Hindi pa nare-rebuild ang Marawi. So, technically, hindi pa rin malaya ang Marawi. Dapat marami pa kayong mga tropa na nandiyan dyan. Di ba? Bakit ano? Bakit, paano nakalusot itong mga ganito?
When the Marawi siege happened here, it was the
Oh, syempre, Marawi Siege yun. Diyan talaga nangyari yun, Brawner. Ano when the Marawi Siege happened here? Nasa Marawi ka eh. Alangan naman the Marawi Siege happened in Cagayan de Oro. Siyempre, Marawi Siege happened there. Happened here. Ano ba to? Ano ba tong hepe natin sa AFP? Hindi ka na dapat nagkakamali sa mga ganyan dahil ang taas-taas ng posisyon mo. Eh no wonder sa composition pa lang ng iyong statement, palpak na, eh paano pa kayo yung intel gathering nyo? When the Marawi Siege happened here, ano yun? Saan pa pwede mangyari yung ano, Marawi Siege? Sa Batangas? Sa Bicol, ganun. Palabo na itong AFP chief na ito.
Dawla Islamia Southeast Asia group that claimed that they were in control of what was happening here. Right? So again, we are not disclaiming that possibility that there are links towards international ISIS.
Sabi nila Lani Coronel, ang higpit daw kung papasok ka ng Marawi. Yung mga kaibigan ko nga taga Marawi, hindi makauwi ng Marawi, sobrang higpit eh.
Tapos paano nakapagpasok ng pampasabog yung mga hayop na yan? Diyos ko po, oh, naka-isolate yung MSU, medyo malayo yun sa Marawi City. Iba ang daan at may sariling security. Kaya nga, paano nakapasok yan? Diyos ko, lalaki ng mga intel funds nyo. Dapat silipin yung mga intel funds ninyo. Diyos ko po, magkano mga intel funds nyo ngayon? Baka mamaya sinisaving savings nyo din yan, ha?
Inako ng teroristang grupong ISIS ang pag-atake pero hindi pa malinaw ang motibo. Nauna nang kinundina ni Pangulong Bongbong Marcos ang pag-atake. Ayon naman sa tagapagsalita ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM, noong gabi bago ang pagsabog sa Mindanao State University, kumakalat raw ang isang text message na mayroong bobombahing lugar. Pero hindi nabanggit kung saan ito. Ganyan din daw
No, may kumakalat na dun eh. May kumakalat na na may papasabugin na lugar. Diyos mio. Sana lahat ng mga gathering sites, o kaya nung nalaman nyo na sana na merong may planong magpasabog, ano, di sana hindi na kayo meron daw intel na may magpapasabog, bawal na muna ang mag-gather. Di sana nagpabawal muna kayo ng simba. Bawal muna yung ano, yung marami tayo nandito sa mosque. Bawal muna yung nasa park, maraming tao. Dapat ganun talaga, tandaan ninyo, December na. Dapat naghihigpit tayo pag December kasi yung Rizal Day bombing, oo, yung December na Rizal Day bombing, nangyari yan nung March. Eh, nangyari yan nung December. Di ba? So sana, hindi nyo na muna pinayagan yung mga tao na magsimisa-misa na, lalo na misa. Galit na galit sa mga Katoliko yung mga yan. Oo, sabi nga ni Marilu Torrejos, ba't taga rito ka ba, Marilu Torrejos? Ba't ang dami mong alam? Taga Mindanao ka ba? Sabi niya may mga community dyan na nakatira at yung mga security dyan, hindi mahigpit sa mga nakatira dyan, especially Maranao. Takot dyan sila sumita dahil takot dyan sila sa Redo. Ano ba yan? Oo, dito pala nag-aral si Madam Marilu Torrejos sa Mindanao State University. O, hindi ba? So, very, sabi ko nga sa inyo, ang gagaling talaga nitong mga ano natin, itong ating mga tagapanood dahil marami tayong nalalaman. Buti pa dito, marami tayong nalalaman. Doon sa mga may mga budget na intel, wala tayong malaman. Diyos ko po. Anong nakapagpahasik ng lagim tong mga buwisit na ito?
Ang nangyari noong 2019 nang bombahin ang Jolo Cathedral.
Cathedral bombing sa Jolo, medyo pinpointed naman yung mga gumawa doon. Talagang suicide bombing yon. Pero itong dito sa Mindanao State University, so far accounted yung mga dead bodies at na-identify na. So hindi ito kaso ng suicide bombing. Talagang tinanim yung bomba, dinala sa loob at pina-explode.
Kumakalap pa ng mga CCTV footage para malaman kung paanong naipasok sa gymnasium ang
Kumakalap pa lang kayo ng CCTV footages, ibig sabihin, wala pa kayong idea sino, ano, kung anong nangyari rito. Pero bakit may statement na si Teodoro na foreign ito dahil umamin lang yung ISIS? Alam mo, yung ISIS, terorista kasi yan. Lahat ng terror sa buong mundo, gusto nila maging kanila. Gusto nilang akuin na sa kanila para, alam mo yun, mas lalong may magpondo sa kanila. Ganun yun. O, so hindi porket sinabi nila kami nagpasabog dyan, maniniwala na kayo. Let's ano, tingnan natin yung possibility. O na pwedeng sila. Pero tingnan pa natin yung iba kasi baka mamaya, nandyan lang sa paligid yung mga yan dahil inako ng ISIS, maniniwala na tayo kaagad dun sa ISIS, tapos hindi na natin talaga masosolve yung issue. Halimbawa, inako ng ISIS, hindi naman pala sila. Gusto lang nilang ano, dahil walang umaako na grupo eh. Wala tayong suspect, wala tayong nahuli. So walang umaako, kami na lang aako para sikat kami. Kasi yan mga yan, terorista yan, tuwang-tuwa yan sa tagging sa kanila ng terorista. At nagkakapondo yung mga yan dahil dyan. O ganun yun. Walang aamin, kami na. O tapos tayo maniniwala na ng basta-basta. Case closed na. ISIS ang may gawa niyan. Ganun na yun. Hindi tama yun. Dapat magano tayo, mga bossing, talagang do not leave any stones unturned. Ika nga. Walang makakalusot, lahat ng anggulo. Nangyari na kay Teves yan eh. Lahat ng mga anggulo, tingnan ninyo, aralin ninyo. Sigurado ako may makikita kayo dyan. CCTV footages, okay yan. Oh, sir, thank you very much sa iyong pagpapamember. Mabuhay ka.